Di ba lang? Nasa highway, ganyan. Sagasaan ka niyan, wala kang magagawa dyan. Oo. Kasi rauluhan itong mga nagbabike lane eh. Pag nagaganyan, dito ka, pabaybay ka ng pag ano, pag ganyan, oh, pagilid. Hindi yung gaganyanin mo, oh. Hindi ba naman itong mga siraulo, itong mga ano?
A few inches later.
Hello guys, welcome to my Katukad Vlog Channel. Araw ng Sabado ngayon, ang oras natin, mga katukad, ay mag-aalas 10 na. So 15 minutes na lang guys, mag-aalas 10 na. So isang panibagong araw at isang panibagong video na naman tayo ngayon, mga katukad. So ayan guys, laban-laban lang tayo, mga katukad, sa bawat araw ng ating buhay. Lalo na sa aming mga vloggers guys, laban-laban lang kami. Ano man yung aming nararanasan sa mga ginagawa namin ay patuloy lang kami. Kaya ganun din kayo guys, patuloy din kayo sa hamon ng buhay. Patuloy lang tayo, mga katukad. Nawa, lagi tayong may pag-asa sa ating buhay guys.
Few moments later.
At siyempre mga katukad, nandito na tayo sa may Jupiter Street. At naihatid ko na nga yung aking misis. Araw ng Sabado ngayon mga katukad, kaya napakadali namin nakarating sa lugar na to. At ayaw ko naman mga katukad na magstay dito sa lugar na to. At pupunta na naman natin mga katukad yung isang lugar dito sa may tinatawag na ano, yung napakita ko sa inyo mga katukad nung nakaraang vlog. Sa may lawa, yun, punta natin. Sana mga katukad makita natin si tatay para makapagbigay naman tayo kahit na 200 kasi guys, 200 lang mga katukad ang aking pera dito. So masaya na ako na maibigay ko ito sa kanya. Sana matsimpuan ko na nandun siya guys. So ala, tara guys, samahan niyo ako at para makita na naman natin yung dapat pang makita na magagandang tanawin. So explore ko sa inyo mga katukad yung lugar na yon. Baka mayroon pa tayong ibang makita. Tara guys!
Few moments later.
At nandito na tayo mga katukad ngayon sa may lawa. At meron tayong nakita dito mga katukad na nagtitinda ng ano, ng mga prutas. So magtatanong tayo mga katukad kung magkano at sana makabili tayo ano mga katukad. Kasi alam niyo naman kapag ang prutas eh napakasarap yan sa katawan. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Pakwan na dilaw guys oh. So dito mga katukad merong pakwan na dilaw at may melon. Tapos yung original na kulay guys. Tingnan natin mga katukad kung magkano yung presyo. 40 per kilo. So ayan mga katukad, may 40 per kilo.
94.
Ilan? 80.
Magkano yung isang daan mo?
Malaki, 40.
Dito naman pala eh. Eh, yung mga halaga isang daan lang kasi meron nakabili
Sa isang ano, sa isang ganyan boss, magkano ang aabutin? Ilang kilo na yan? Ilang kilo na yan?
Ito kanina, ito na tinumbang ko kanina.
Yan, tingnan mo yan, baka pwede na isang daan.
Para
Ay, ito, magkano isang, aabutin isang kilo na yan? Sobra.
1.3.
40.
Timbangin mo yan, baka pwede.
1 what way? 130, ay, 140,
Ah, magkano isang kilo nito? Magkano isang kilo nito?
100.
Ah! Wow. Yung 40 pala mga katukad, pakwan pala yun na kulay berde. So, ang akin sana, bibili sana ako ng ano, ng kahit dalawa sana. Eh, nung aking matanong yung kulay dilaw, eh, 120 raw guys yung isang piraso. At inaabot daw ng ano, ng mahigit isang kilo yung isa. So mamaya na tayo mga katukad, mag-isip-isip muna tayo mga katukad friends. Kasi yung budget natin eh, hindi naman sapat sa ano, hindi sapat guys doon sa presyo. Kasi ang balak ko talaga mga katukad friends, eh, ipakita lang guys yung ganda ng lugar na to. So ayan, dito muna tayo guys magpo-focus sa ating pagbibideo. Sayang nga lamang katukad friends dahil hindi natin natsimpuan si tatay. Gayong ang aking <clears throat> pinaka main purpose talaga mga katukad ngayon, eh, makita natin si tatay at magbigay tayo ng kunting tulong. So wala naman, eh, ito na lang kukunin natin mga katukad, ito lang yung gagawin natin sa lugar na to. Eh, pakita na lang mga katukad sa inyo yung pinakamagandang kuha ngayon dito sa ating pagbablog ngayon. At ito pa rin mga katukad yung ating gagawin ngayon. Ipakikita ko pa rin sa inyo yung ganda ng ano, ng lawang ito dito mismo sa may Taytay. Ayan.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide.
Whenever you need me, I'll be by your side.
Alam mo, mga katukad, ang kagandahan talaga dito sa may lugar na to, yung makita mo naglulundagan yung mga isda. Ang sarap magmuni-muni dito, mga katukad. Ang sarap na gumawa ka ng plano kapag nakikita mo ang ganitong lugar. Nakakapagplano ka na ito yung gagawin mo. Ito yung nakakabuti sa buhay mo. At ito yung gagawin mo para magtagumpay ka sa buhay mo. Sa mga ganitong lugar, mga katukad, malaki ang naitutulong nito sa buhay ng isang tao. Akala mo napapanood mo lang yung mga bagay-bagay sa mga mata mo, pero di mo alam na nakakagawa ka na pala ng isang plano na isang mabuti sa buhay mo, maging sa iyong mga pamilya. Kaya ang ganitong mga lugar, mga katukad, napakalaking tulong sa mga tao. Nagbibigay siya ng free stress o nagiging stress free siya, mga katukad, kapag napapagawi ka sa mga ganitong lugar. Maririnig mo yung mga huni ng mga ibon. At dito ko napapansin, mga katukad, eh, no? Talagang ang lawa na to ay maraming isda kasi mapapansin nyo, mga katukad, yung mga nagliliparang mga ibon. Ayan, oh. Diyan sila dumadagit, diyan sila kumukuha ng kanilang mga pagkain. At di lang sa yun ang isang ano, isang pamamaraan na masabi natin na mga may isda dito. Literal, mga katukad, na nakikita ko yung mga pagtalon ng mga isda dito, guys. Kahit sa may gilid, mga katukad, maraming mga isda dito. Ayan, oh. Napakaraming isda dito. Kaya kung pang-ulam-ulam lang, mga katukad, ang bilis na makakuha dito. Ayan, oh. Konting sipag nga lang. Ewan ko lang si tatay, eh, no? Kasi wala siya ngayon dito, eh. Sayang nga lang. Hindi ko maibibigay, mga katukad, yung pangako ko sa kanya. Marahil, mga katukad, sa susunod na lang na araw na baka matiyempuhan ko siya rito, mga katukad. Kasi yung bahay naman niya, mga katukad friends, nandun sa kabila eh. Doon sa may dulo na yon. Doon yung kanyang ano eh, doon ang kanyang bahay. So nakakahiya naman ng mga katukad na puntahan natin siya doon. So tiyempuhan na lang natin, mga katukad, na nandito siya.
Mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
So ayun guys, oh, ngayon ko lang napansin eh, no?
I'll be your best friend.
Kung kailan ako pumunta dito sa baba, nakita ko yung napakaraming kuhol dito guys. Ayan oh.
I'll be your guide
Daming kuhol pala dito.
whenever you need me. I'll be by your side. I love you more and more and more each day.
Yan guys, oh. Ang ganda tingnan talaga. Kakaaliw mga katukad na lugar.
I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. Been waiting for you all my life. You are my dream come true.
Kagandahan dito mga katukad eh, no? Papansin nyo ba yung mga katukad yung mga tubig, yung tubig? Diba nagagalawan sila mga katukad, kala mo sumasayaw eh, no?
You're the light in the dark and sad world of mine.
Ayan, no? Tapos maririnig mo pa yung put-put guys.
I'd be lost if not for you.
<laughs> May put-put. Ang sarap-sarap guys ng ating pagbibideo dito.
And I love you more and more and more each day.
Tapos maririnig natin guys na may put-put eh, no? <laughs> Ay nako Diyos ko.
I love you more and more and more, more than I can say.
Ano kaya mga katukad, no? Halimbawa lang naman, eh, nandun tayo sa bundok, tapos kumukuha tayo ng ganito, tapos sa bundok eh, o kaya gubat, narinig natin may put-put, no?
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love
<laughs> Nakakaloko. <laughs> Yee! Diyos ko.
it's true. There's no mountain I could not climb As long as
Hirap maging vlogger guys. Woo! At siyempre, shoutout nga pala sa lahat ng mga lugar na napuntahan ko dyan sa may Boracay. Maging doon sa caretaker ng aming inupahan, shoutout po sa inyo, ma'am. At ganun din kay Booms. Shoutout po sa inyo. At ganun din sa lahat ng mga tao doon sa ano, mga naninirahan sa Boracay, guys. Shoutout sa inyong lahat. Sa lahat ng mga subscriber, shoutout po sa inyong lahat. Naway patuloy na kayo ay pagpalain at nasa magandang kalusugan, guys. Yun. Habang nagba-vlog tayo dito mga katukad, ano, siyempre maraming dumadaan. Nakakatuwa naman pakaisipin ninyo bilang isang vlogger. Nagagawa natin na magbigay ng oras para makagawa lang tayo mga katukad ng isang video na mapapanood ng ating mga subscriber.
addiction,
Masaya ako mga katukad dahil kahit na ganito si Katukad, kahit na may edad na ako, ay kaya ko pa rin na makapag-vlog at makakuha ng magaganda na lugar na katulad nito guys. At bilang isang vlogger at isang traveler ano mga katukad, ginagawa ko yung pinaka the best na pagkuha ng mga video para ika nga masiyahan kayo mga katukad. Pero yun nga, nung nakaraang linggo ano, nagkaroon tayo ng konting disappointed mga katukad kasi nga yung mga binidyo natin sa Boracay parang naging useless doon sa aking mga views. So parang nadala tayo mga katukad eh, no? Parang ayaw ko na na kumuha ng mga video sa mga ganong place kasi di ko lang alam mga katukad kung bakit. Pero yun nga, na disappointed talaga ako. Kaya maghahanap na lang ako mga katukad ng mga ibang mga places na pwede na baka magustuhan ninyo mga katukad sa mga katulad nito. Kasi nung last video ko sa lugar na to, medyo maganda yung views ko. Siyempre, as a vlogger, ano mga katukad, as a vlogger, siyempre kapag nakikita namin yung mga ginagawa naming pinaghihirapan na video at maraming nanonood, di ba? Kasiyahan sa buhay namin. Eh, lalo kaming na-inspired mga katukad na ipagpatuloy namin yung ginagawa namin. Oo, aminin ko, ako bilang isang small YouTuber eh, no? Tanggap ko naman sa buhay ko eh, kasi bago pa lang naman ako eh. Bilang isang small YouTuber, ginagawa ko yung the best para Makapagbigay aliw ba sa mga subscriber ko na
You are my dream come true.
kung tapos na sa trabaho at nasa bahay na
You're the light in the dark, unsaid world of mine.
at biglang pumasok yung aking video na in-upload, kahit papaano naman mga katukad, nakakapagbigay naman tayo ng aliw sa abot ng aking makakaya bilang isang katukad vlog.
I'd be lost if not for you. And I love you more and more and more each day.
Ayun, kaya hopefully na sa mga ginagawa ko mga katukad ay mayroong magandang impact na makukuha kayo sa mga ginagawa ko guys.
I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction.
Para isang kasiyahan na rin sa buhay ko yun.
You're my strongest inspiration.
So ayan guys, hanggang dito lang ang video na to.
And I love
Magkita-kita tayo muli sa susunod na video na aking gagawin.
it's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Hindi ko talaga guys na napigilan ang aking sarili na maglabas ng aking saloobin sa mga nakalipas na mga araw ano.
And I thank you for being you.
Kaya napunta ako ngayon dito sa lugar na to para
I will never let you go.
maibsan guys yung aking ano, yung aking
I will never let you go.
konting stress lang naman guys, konting stress naman. Konting stress lang naman guys. Pero dahil nga sa nakakakita ako ng mga ganito, ng mga magagandang
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
places, mga lugar.
And I love
Talagang pag, yun nga, na pag
it's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
nakakita ko ng mga ganito, nawawala yung aking ano, nawawala yung aking konting stress.
And I thank you for being you.
Kasi mas higit na napapalitan mga katukad yung ganda.
You're my sweetest addiction.
Ayun guys, mayroon akong nakita na namimingwit yata sa dulo.
You're my strongest inspiration.
Pero okay lang yun.
And I love
Labas na yun mga katukad. So ayun, parang nagsusumbong lang ako ano.
There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Kaya nga sa ganitong buhay ano, hindi lamang ako yung mga nakakaramdam ng konting stress.
And I thank you for being you.
Siyempre mga tao tayo, nakakaramdam tayo ng ganon. Lalo pat may mga plano tayo na hindi
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
nangyayari, parang hindi tagumpay guys. Parang hindi tagumpay guys, pero <clears throat>
And I love you.
nawawala naman mga katukad kapag pumunta ka sa mga lugar na mga magagandang katulad nito.
It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Ayan.
And I thank you for being
Nakakawala ng stress guys. Kaya habang nakaupo ako dito mga katukad, alam mo yung mga iniisip ko.
I'll be your best friend.
Lalo ko pa guys na pagbutihin yung aking pagbablog para
I'll be your guide.
Maipakita ko naman, mga katukad, na sa inyo na kaya ko pa.
Whenever you need,
Kaya ko pa na mag-vlog at magbigay ng kaaliwan sa katulad po ninyo, mga katukad friends.
I'll be by your side.
So sana sa mga susunod, mga katukad, eh highlights, mga katukad, yung ating gagawin para siyempre alam ko naman, mga katukad, eh, no, na mas maraming, kumbaga, maraming higante ng mga vloggers at tayo eh kakarampot lang tayo para sa kanila.
I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
Pero ginagawa natin, mga katukad, yung the best ginagawa natin
And I love
para
it's true.
sa kasiyahan ng mga nakararami na mga nanonood.
There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank
So ayan guys, hanggang dito na lang.
for being
At maluwag na yung ating dibdib na
waiting for you all my life.
sa narating kong ito. Eh, na stress free na tayo, mga katukad. So yun, masabi ko lang sa vlogger, laban lang guys, laban lang, laban lang kami, laban lang ako para patuloy lang guys na magbigay ng kaaliwan sa inyo.
You are my dream come true. You're the light in the dark, unsad world of mine.
Hanggang dito lang, mga katukad. God bless you all and God bless the Philippines.
I'd be lost if not for you.
Mabuhay tayo lahat, mga katukad friends. Bye-bye and peace.
And I love you more.